May mas maliit pa dyan.
Yung pa pinakamaliit ko.
Ah, ito na yung pinakamaliit nyo.
Basta ba yung ano, yung pwedeng lagyan ng gitara, boss?
Magkano ganito doon?
2, 1.
Pwedeng lagyan ng gitara, ano, yung pang-electric guitar na parang ganito.
Pang electric guitar.
Oo, yung hindi naman mataas ang presyo. Magkano po sa ganito?
2.5 yan, sir.
2.5. Yan po pwedeng lagyan ng gitara to, yung pang-electric guitar?
Oh, guitar.
Pwede?
Nakita ko dyan, saan? Mic.
Ah, sa mic, oo.
Ito mo, yun, maganda, mas mura, oh, yun, oh. Kaya sa budget mo. Ito, maganda to.
Asa, magkano po yan?
Ito, magandang klase na to.
Yung mura lang po.
Ito.
Magkano naman ganyan?
1.8 lang, 1.8. Maganda klase to.
Pwedeng lagyan ng gitara to.
Oo, pwede. Ayun, sir, oh.
Sige nga, ay, ito.
Ayun, oh, may guitar, sir, oh.
Ay, oo nga. Anong ano yan?
Ito nga, hingal mo. Ito maganda. Saka maganda to, Kingster to. Ito, nakalagay guitar eh.
Sige nga, patunogin nyo nga, oh.
Oo. Ito, bigay kasi 1.8 na lang.
Wala lang, wala lang.
2,000 binta yan eh.
Oo.
2,000 nga binta ito.
Pinakamababa po yun.
Pinakamababa na to. Sa ano to, hindi siya, no, maganda klase na.
Oo.
Ito, yung nakalo pa yun, oh, yun, oh.
Ano tatak nyo yun?
Kingster yan, maganda yan.
Mixer?
Kingster. Oo.
Kingster, oh, ang ganda nga, oh. Sige nga, patugtugin nyo nga, boss.
Ganda yan.
The Bluetooth device is ready to
Ayun, ito,
Bluetooth
pair.
mukhang nakakita na ako.
din, Bluetooth din, oh. Yan, oh, may guitars na yan.
Oh, ang ganda nga, oh. Sige nga, titingnan ko yung tunog.
Music.
Hindi, saka maganda tumunog to, boss.
Oo.
You are listening to the
Malakas pa.
Sige nga, palakasan niyo po.
mix of DJ Jones
Lakas, oh, diba?
Oo nga, oh.
Ayos eh, stick yan eh.
Exclusive.
Kingster yan eh.
This is DJ Jones Remix.
Oo nga, pwede.
This is Team Sound by
Sige kaya, bibilin ko to kuya. Ano tatak nito?
Kingster.
Kingster.
Oh, pwede mo nga ng gitara.
DJ.
Bira nga ito ganito eh. Ilan, kila mo, ilang piraso ba?
Oo. Oh, isa lang po.
Okay. Ikaw na lang nga 2.5.
Eto, dito, magkano po rito? 2.5. Ay, ang ganda.
Ilang piece na ako. Hindi, babawasan ko.
Gaganda.
Pag ano, kukunin mo rin to.
Ah, 2.5. Pinakasagad na po yun.
2.3.
2.3.
Ito, okay na to.
Oh, sige, kukunin ko.
Ilan? Dalawa?
Hindi, isa lang po.
Dalawa? Okay. Pag natin, boss, may libreng mic na yan.
Ito lang. Oo, oh, yung mic, oh. Pakiano po.
Charger kompleto, may ganyan.
Oo.
Bago-bago.
Ano po yung wireless na mic yun, kuya, no? Wireless na mic? Wireless na mic.
Eh, yung ano lang, mic lang namin.
Ah, mic na talaga. Pero,
May wireless kami, pag gusto mo.
hindi, ilan ang saksakan ng ano nito, kuya? Oh, isa lang ang saksakan ng ano, ng mic.
Ganda talaga yan.
Kumbaga, isa lang ang saksakan ng mic, no? Hindi siya, ano, hindi siya wireless.
Pwede, bibili ka ng wireless, sir. Meron din kami wireless.
Pero ito, eh, gusto ko nga pagsabayan yung ano, yung gitara saka ano, saka yung mic eh. Pwedeng pagsabayan.
Oo, bahala ka. Diskarte mo na yun.
Sige, bibilhin ko to, kuya.
Ilan? Dalawa? Isa lang.
Isa lang, isa lang.
Ito yung gamit, sir, oh.
Oo.
Tapos charger, bigyan kita.
Oo.
Tapos yung mic, Meron.
Siyempre may charger yan, di ba kuya? May kasamang charger.
Tingin din natin sa charger para sigurado.
Eh, ito, hindi ba ito yung mic niyan?
Hindi, ganito lang, sir. Makikita mo naman naka-indicate yan eh.
Magkano po yung ganitong mic?
350. Ayun, sir, oh, para makita mo yung kasama, oh.
350.
Tapos yung charger niya, ito.
Oo.
300 na lang yan, bigay kita yan.
Oo.
Ito yung kasama, ano.
<clears throat> Oo, yun.
Testing mo natin para ano, sigurado.
Sige nga, testing mo nga.
Ito mo, yung ganun na lang, kunin mo na mic.
Hindi, ito, libre na to, di ba?
So, libre to.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hindi, pag gusto mo pa, yun, bigyan pa kita.
Magkano naman yung pag 300?
300 na lang.
Hindi, paano kung i-convert ko lang to?
Lakas. Lakas.
Ito, pipiliin ko, tas ito, hindi na.
O, 250, 250.
Paano yun?
250.
Bali, ang babayaran ko, 2,000.
1,000, 2,050. Kaya mic nito, ang lakas to, pre, ano? Try mo.
Oh, sige, pwede na kaya.
Sige.
Oo. Pakian.
Saka iba-iba to, malakas talaga to.
Oo.
Hello.
Oo.